Sharon Cuneta, napaluha sa matagumpay na weight loss journey. Hindi napigilan ng megastar Sharon Cuneta ang mapaluha matapos mapagtanto kung gaano karaming timbang ang nawala sa kanya. Sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng mahigit dalawang dekada, muli siyang nakabili ng mga damit na gusto niyang isuot, isang napakalaking milestone sa kanyang weight loss journey. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Sharon ang isang larawan kung saan suot niya ang isang pink linen top, Lululemon pants, Fleuron bag, at isang Rolex Daytona. Dito, ipinahayag niya ang kanyang labis na kasiyahan at pasasalamat sa kanyang naging transformation. "For the first time in over twenty years, I was able to shop for clothes again that I actually want to wear," ani ni Sharon. Ibinunyag ng megastar na dumaan siya sa isang malaking pagsubok noon, lalo na nang umabot siya sa size dalawampu't apat, isang wake-up call na nagtulak sa kanya para seryosohin ang pagpapayat. "That was when I truly panicked because my health was suffering. I am now back to size six hanggang eight, a small to medium," dagdag pa niya. Ayon kay Sharon, hindi lang ito tungkol sa hitsura kundi sa kanyang kalusugan. Napagtanto niya na hindi na lamang ito tungkol sa pagpapapayat kundi tungkol din sa kanyang pangkalahatang wellness at longevity. Hindi man tapos ang kanyang weight loss journey, aminado si Sharon na isa na itong malaking tagumpay para sa kanya. "Not done yet, just a few more. I thank the Lord every day. Kung kaya ko, kaya niyo rin, basta may determinasyon at paniniwala sa sarili," aniya. Naging emosyonal siya nang sukatin muli ang kanyang mga bagong damit dahil hindi pa rin siya makapaniwala na nagawa niyang lampasan ang isa sa pinakamalaking hamon sa kanyang buhay. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa showbiz, hindi naging madali para kay Sharon Cuneta ang labanan ng kanyang timbang at kalusugan, ngunit sa kanyang determinasyon at dedikasyon, pinatunayan niyang walang imposible basta't may tiyaga at pananalig sa sarili. Ang kanyang weight loss journey ay hindi lamang tungkol sa pagpapaganda ng katawan, kundi isang pagpapahalaga sa sariling kalusugan at kagalingan. Sharon Cuneta, napaluha sa matagumpay na weight loss journey. Hindi napigilan ng megastar Sharon Cuneta ang mapaluha matapos mapagtanto kung gaano karaming timbang ang nawala sa kanya. Sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng mahigit dalawang dekada, muli siyang nakabili ng mga damit na gusto niyang isuot, isang napakalaking milestone sa kanyang weight loss journey. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Sharon ang isang larawan kung saan suot niya ang isang pink linen top, Lululemon pants, Fleuron bag, at isang Rolex Daytona. Dito, ipinahayag niya ang kanyang labis na kasiyahan at pasasalamat sa kanyang naging transformation. "For the first time in over twenty years, I was able to shop for clothes again that I actually want to wear," ani ni Sharon. Ibinunyag ng megastar na dumaan siya sa isang malaking pagsubok noon, lalo na nang umabot siya sa size dalawampu't apat, isang wake-up call na nagtulak sa kanya para seryosohin ang pagpapayat.
That was when I truly panicked because my health was suffering. I am now back to size six hanggang eight, a small to medium, dagdag pa niya. Ayon kay Sharon, hindi lang ito tungkol sa hitsura kundi sa kanyang kalusugan. Napagtanto niya na hindi na lamang ito tungkol sa pagpapapayat kundi tungkol din sa kanyang pangkalahatang wellness at longevity. Hindi man tapos ang kanyang weight loss journey, aminado si Sharon na isa na itong malaking tagumpay para sa kanya. "Not done yet, just a few more. I thank the Lord every day, kung kaya ko, kaya niyo rin, basta may determinasyon at paniniwala sa sarili," aniya. Naging emosyonal siya nang sukatin muli ang kanyang mga bagong damit dahil hindi pa rin siya makapaniwala na nagawa niyang lampasan ang isa sa pinakamalaking hamon sa kanyang buhay. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa showbiz, hindi naging madali para kay Sharon Cuneta ang labanan ng kanyang timbang at kalusugan, ngunit sa kanyang determinasyon at dedikasyon, pinatunayan niyang walang imposible basta't may tiyaga at pananalig sa sarili. Ang kanyang weight loss journey ay hindi lamang tungkol sa pagpapaganda ng katawan, kundi isang pagpapahalaga sa sariling kalusugan at kagalingan.